Ito po sa Tokayo ko, napakarami na naman gulay ni Tokayo. Good morning, Tokayo. Umuulan na naman. Oy, bare month na, September first.
Uy!
Malapit na yung ah, Pasko.
Magtago muna ka mo si Jose Marichan.
<laughs> Ayan. Sumisilip na nga sa mga Facebook eh.
Oo nga eh.
Ah, Tokayo, good morning. Magkano yung bakla natin ngayon pipino? Asking lang.
fifteen ito kaya.
O, fifteen per kilo, one fifty per bundle. Tandaan nyo, asking price lang yun na, hindi pa yun ang final prices. Sa puti, o, fifteen din.
Parehas lang.
Sa ating upo,
Opo, ayan. Ang hiningi ko dyan, eighteen.
eighteen per kilo, one hundred eighty per bundle.
Per piraso ito kaya. Hindi per kilo yan.
Yan. Ay, piraso yan. Isang piraso, magkano?
Ang hinihingi ko, eighteen.
eighteen. Paano yung isang bundle?
one eighty, ten pesos.
O, ganun din, one eighty. Bali, one hundred eighty per bundle. Sa okra,
Okra to kayo, nakapag-buena mano ako, thirty.
thirty. Yun, medyo maganda-ganda. Medyo bumaba din, ano? Eh, yung ating talong na, may pagbabago na ba?
Ang laki pagbabago, masyadong mababa.
Magkano? <laughs>
Ito, hinihingi namin, twelve.
dose. dose per kilo yan, one twenty per bundle. Eh, yung Taiwan natin, na yung mga Taiwan mo sa likod, Taiwan Sea.
Nagbenta ko kanina, forty.
O, four thirty ang kanyang benta na yon. Ayan. Kasi yung, yung ano yung magandang maganda na.
Natapos. Hindi siya gaano, ordinary.
Yung, oh, pero yung iba medyo mababa, ano, kasi asking price lang yun. Eh, pag tumawad, medyo, ayun, natuloy na, yan.
Hindi, natuloy naman na.
Ayan po, four thirty. Depende po sa sakadoro, sakadoro na inyo mapagbigyan. Pag itong tukayo ko, sigurado po kayo dyan. Ma-okay po to. Kaya kung gusto nyo kunin number ng tukayo ko, yan. Ay ba yan, patulang uh, kinis?
Ay, hindi ko alam yung presyo ng kinis eh.
Ah, kanino ba yon?
Nilagak lang to kaya.
Ah, lagak lang. Thank you, Tokayo. Shoutout ko muna, Tokayo.
Shout out ko nga yung kumpare ko sa Ligaya. Lagi daw nanonood sa'yo.
Sino yan? Sino yung pare, pare mo?
Eh, si paring Umyo na Madronyo.
Romeo?
Madronyo.
Okay. Ah, shoutout po sa iyo, Sir Romeo. Yeah, happy viewing.
Asawa ng kumari kong laging maingay. Kamo. <laughs>
<laughs> Kumari. Ah, sabi ng kumari ngayon.
Ganun na ako para maka...
Ah, ah.
Magalitan ako eh.
Okay, si, paano si Ate Betty?
Eh, alam mo na ito kayo.
Ayan.
Araw-araw ko talagang binabati yun.
Okay, thank you, Tokayo. Dito kay Ate Baby, may nakita kong patolang palitpit. Tanungin natin patolang palitpit niya. Ayan, oh. Pati, ay, kahaba ng sitaw niyo, negro nga ba, pati Bulacan White. Balikan po natin si Ate Baby, maraming kausap eh. Yan, andito po yung kaibigan kong si Ding Dong. Good morning, Ding Dong. Mukhang andito ka, wala ka sa bukid.
Napakasipag po ng taong to eh. Sir Dingdong, ang dami nating sigarilyas oh. Sa, saan galing to?
Palayan City.
Oh, taga Palayan. Magkano yung asking lang?
ninety.
Oh, ninety po per kilo. nine hundred per bundle na. Yan ang kagaganda po ng inyong sigarilyas.
nine hundred yung dalawa.
Yan.
four fifty isa.
Ah, limang kilo lang ba yan? O, four hundred fifty per bundle dahil limang kilo lang pala ito. Pero ang per kilo niya, ninety. Yan. Yung ating ano, itong twenty-five itong ating as, uh, si, ano yan?
twenty-five. Asking. Mustasa.
Mustasa, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle.
Okra naman po, thirty.
Itong okra, o thirty per kilo ang okra, three hundred per bundle.
thirty.
Sa talong, <laughs> magkano?
Sa talong po, walang pagbabago. Ganun pa rin, talong pa rin. fifty yung segunda.
Yung segunda, fifty, fifty per, ano, fifty per bundle. Yung maganda,
dose, ha?
twelve, one hundred twenty per bundle. Ito naman po si, ano, si Roro.
Kinuha ni Kuya Lito, binigay sa akin.
Ah. Eh, yung domino natin talong ng bilog, twenty, yon.
Kuya, twenty. two hundred per bundle.
two hundred per bundle. Ayan po, napakaswerte po ni, ano, ni Marian. Si, Mar <laughs> si Miss Marian. Araw-araw po, gumaganda po. Ayan, oh. Dito sa maganda, si nakita, nakita ko na naman si Alin Juliet, si Alin Jackie. <laughs> Yan, ayan. Bira kita makita. Oh, magkano itong okra natin? Asking price.
thirty po asking. May natuloy na thirty.
thirty.
Yung maganda, yung bata po.
Oh. thirty per kilo. Ay, ano yung patolang palitpit? Magkano?
twenty-five po.
Yung maganda-maganda.
thirty po.
thirty. Oh, per bundle yun ha. Ano ito, sitaw na negro?
Hindi po, ano po yan, yung Star Premium.
Star Premium, magkano yan?
Ano po, natuloy po yan seventy.
seventy, isang big kiss yun.
Yung mga ne- negro po, eighty.
eighty, yun, negro yan.
Yung kamatis natin, yan, may kamatis.
Yan, talagang tinututo ko para makita yung kagandahan ni Jackie.
Yung kamatis naman natin, vlog mo.
Ay, ano itong kamatis? Ano ito?
Ayan po yan, Vizcaya po yan.
Ano ba yan, variety nito?
Garnet po yata yan eh.
Magkano yung garnet?
Yan po, kanina nag-alis po ako nine.
ninety. Ay, ninety? ninety, oh.
Bumaba po eh, pero yung malalaki talaga maganda, one hundred five.
Ah, one, yung angat pala yung kamatis ngayon, no? one hundred five yung ano, ito ninety lang. Okay, salamat. Angat pala ang kamatis ngayon. Okay, maraming salamat po sa inyong dalawa, magandang babae. Tayong uh, subscriber from Bataan. Yan. Ito. Sir, good morning, sir. Sir, good morning. Taga saan po, sir, kayo?
Saan?
Oh, Bataan, sir. <laughs> Sir, madalas ba kayo mamalengke dito?
Dalang lang, Lunes, Biyernes lang.
Oh, Lunes, Biyernes. Okay naman yung pamamalengke. Yan. Basta, sir, anong pangalan niyo, sir?
Mura, mura. Eugene.
Oh, Eugene, ha? Hindi lang mga sakadorin pogi, pati mamimili, pogi din, ano? Sir, ingat kayo sa biyaya.
Okay po, thank you.
Okay, salamat.
Isang mapagpalang buhay at maulan na umaga mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is September first, ber month na po. Isang maulan na umaga po sa ating lahat. Patuloy po ang pag-update natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin yung mga asking price ng mga gulay nito para po sa inyong uh, basihan ng mga presyo. Tandaan niyo po, asking price po. Hindi pa po yan ang final price, price dahil po pwede yan bumaba pag tumawad po yung mga mangangalakal o yung mamamili. Kasi tandaan niyo po, palengke ito, uso ang tawaran dito. Kaya yung asking price na yan, magbabago po yan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Ayan, natsyempohan po natin. Nandito si Madam Lenlen ngayon. Ayun, oh. Kasi pag nagpupunta ako dito, wala si Madam Lenlen. Ayan. May Taiwan po siya, may siling panigang, may patolang palikpik, may pipinong uh, bakla, okra, pati talong, pati bonito ang ano, ampalaya, tanong natin. Yan po. Marami nagtatanong sa akin, di na raw kita na-interview, pati si Matet. Kaya ito, oh, nagtatago.
Tinataguan ko kayo.
Si Matet naman kasi, ano lang to, simple lang to. Madam Lenlen, magkano yung ano natin, uh, siling Taiwan, asking?
four five.
O four five yung asking. Sa nagtatanong ha, hindi pa po fix yun. Ang masama po kasi pag tumawad yung mamimili.
Yes po.
Ang tawad hindi lang po ten, twenty, hindi lang po thirty, malaki.
Lalo na kahapon, four hundred.
O yan, ganyan po. Pag tumawad po ha, kasi iba kasi mababa yung mga asking price din nila. Na.
Opo, kababa na tayo kahapon. Ngayon po, wala.
O yan na, o, ngayon.
seventy.
Medyo depende rin sa ano, sa pagtawad. Ay, yung pinaka-factor na malaki yung pagtawad eh, no? Ayun talong mo, ayan, mababa yan eh.
Opo, opo. fifteen po.
O, fifteen, fifteen per bundle, ah, per kilo, one fifty per bundle, may tumatawad pa rin.
May tumatawad pa.
May nakita akong bonitong ampalaya eh.
forty po, fifty.
forty per kilo, four hundred per bundle. Sa okra,
Okra po, thirty, twenty-five, biglang tumal.
thirty, twenty-five. Eh, yung pipinong bakla, fifteen, ano pa ba yung nakita ko dito?
Pipino, fifteen. fifteen po.
Ayun, no, at yung ating patolang palikpik.
fifteen po, twenty.
O, fifteen, twenty yung patolang palikpik. Sa siling panigang,
sixty.
sixty per kilo. six hundred per bundle. Sa'yo yung santol doon? Magkano yung santol? twenty-five per kilo. Gumaganda kaya ata lalo. Ayan si Matet. Oh, yung nakakamiss sa akin, Matet. Ano ba yung, ano ito? Negro.
Next Star Premium.
O, Star Premium. Magkano yung Star Premium?
Tandaan po ah.
Sandaan ang asking. Isang, isang big kiss lang yun, ano. Ayun siling pan, panigang natin, kaganda. Oh. O, seventy malaki per kilo, seven hundred per bundle. Yung ating uh, Sophia,
Kuya ko
forty per kilo, four hundred per bundle. Sa upo, fifteen. Yan. Si Matet naman, lumal lumalaki yata.
Tumataba po.
<laughs> Tumataba, eh. Ayan, inamin niya.
Nahiya po.
Buntis ka ba? Ayan, kala ko buntis na. Saan si sir? Ayan. Ito naman, suplado natin. No? Sabi, porket yumayaman eh, suplado na eh, no? Kala ko buntis si Matet eh.
Hindi po.
Ayan. Nasaan na si ano, Lisa?
Ay, alam. Walang biyahe.
Ah, nasa biyahe. Yan, okay. Salamat. Ere, magandang, magandang kalamansi. Ang magandang kalamansi ng magandang sakadora. Yan, ah. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking lang.
five hundred.
Oh, five, napakababa naman. Eh, yung papaya,
Nueve, ocho.
nine eight. Yan, maraming salamat. Sa'yo yung palaya. Yung palaya, magkano? Ito, itong, uh, kay Kimpi ba yun? fifty-five per kilo, five hundred fifty per bundle. Mukhang seryoso, mukhang seryoso itong isa dito. <laughs> Ano ba yan? Sino ba tinetext mo? Ah, chat. Ayun, eh, boyfriend pa. Yan aking Ate Bunso. Tanong natin yung okra ni Ate Bunso. Ate Bunso ko, maganda, magkano yung okra natin ngayon? Magkano? twenty per kilo. Baksak daw yung okra. Eh, yung pipino nga puti. Sandaan? Oo. Ay, bumababa lahat. Eh, yung labong.
Labong, ayan, tawag sa akin, twenty.
twenty. Mura talaga ang labong. Marami kasing labong yun. Ah.
Dapat nagbablog ka rin sa hapon.
Okay.
Kahapon, nag-iisip ako
Hindi, lalapitan kita kahapon dito, kaya lang maraming tao eh.
ng hapon.
Ah, nasa hapon.
Umaga, medyo mahal.
Hindi, sa hapon po talaga, sinasabi ko naman lang sa hapon.
Dapat ang vlog dito, dalawang beses.
Sa, oh, hindi na nakakabalik eh.
Isa sa umaga, isa sa hapon.
Oh. Baka yumaman naman daw ako pag nag-vlog pa ako sa hapon.
Hindi naman. Kasi para naman kami mga tindera, ah, ibig sabihin, protection din sa amin.
Oh, oh. Iba talaga yung ano sa hapon. Ako na nagsasabi sa kanya, mababa.
Oo, iba benta ng umaga sa hapon.
Oh. Final. Sa umaga medyo.
Eto, eto, ere kunin mo.
Sa umaga, tanghali.
Maliliit to. Yan, maliliit din yan. Kasama niyan lilit.
Ayan, si, si Lisa.
Ate Bunso, sa, sa umaga, sa tanghali, medyo,
Sa maga, medyo maganda-ganda ng konti bentahan.
medyo mataas yung presyo. Pagdating ng hapon,
Pero sa hapon, wala, mga kababa.
napakababa. Ayan na, si Ate Bunso na po nagsabi.
Ganun lang talaga.
Kaya yung iba, yung ibang nakakabili ng hapon, swerte.
Swerte.
Oh, yan, okay.
Mga kababarat na hindi kami.
Kasi yung mga nagdadala naman nating farmers, akala nila sa umaga hanggang hapon, ganyan presyo.
Hindi.
Hindi po, iba po.
Kasi ako kumukuha rito ng maaga, Batangas, Cavite, mga biyaheng malayo.
Oh, yun, kaya medyo, ano, taga dito.
Eh sa hapon kasi, kumukuha na lang, sa mga tiga rito na lang.
Kaya medyo mababa.
Oo.
Ayan, ayan. Sinabi na po ni Ate Bunso yan kasi ayan gusto niya iparating sa mga farmers, sa mga mamimili. Yan.
Kunin mo na.
Thank you.
Bali ilan lisa?
Dito po tayo kay Doktoro. Isang buwan ko na pong hindi na-interview to, eh, oh. Wow! Ang laki naman ng pinayat ni Doktora. Nawala na ng, wala ng bilbil, oh. Sexy na. Good morning, Doktora. Hey, you're so cute today. <laughs> Doktora, magkano yung ganito natin, ano, tungkutin ganito?
Ah, kuya. six hundred po.
six hundred ilang kilo to?
Kulang-kulang siya.
Siyam. Eh, yung ganito, medium, nine hundred.
nine hundred.
Sa pula natin, yung medium, nine fifty ilang kilo po yan?
nine fifty. eight point three.
eight point three sa ating pong super white na bawang.
four ninety.
four ninety ilang kilo po yon?
Lima.
Lima. Sa kanso po.
Tanso, four twenty, four ten.
Yan. Uh, limang kilo din. Eh, yung maliit natin sibuyas.
Puti po.
Oo.
isang libo.
Eh, yung ano, yung, yung ano, yung, yung pula.
seven hundred po. Ah, yes po yan.
seven hundred. Eh, yung, yung munggo natin, munggo.
two five fifty.
Yan. Yan, ang ganda po ni Doktora, no? Salamat, Doktora. Dito po ulit tayo sa pwesto ni Madam Glad. Good morning, Madam Glad. Medyo malamig ah. Mukhang maaga kayo mauwi mamaya niyan. Mukhang giniginaw kayo pareho ah. Madam Glad, magkano po ngayon repolyo natin? O, four hundred fifty per bundle. Sa sayote po, five fifty sa sayote per bundle. Sa patatas, six hundred sa ating carrots, one eight. Ay, mahal na. Sa ating broccoli per kilo, one eighty sa cauliflower, one forty sa pipinong berde, five hundred sa lemon natin, sa green bell, four hundred sa ating red bell, four hundred. May sitsaro tayo. three hundred sa celery and leeks, one sixty ang celery, one twenty ang leeks. Ang ating beans, one hundred sa ating lettuce na bilog, two hundred yung ating uh, green eyes, one eighty sa romaine. Salamat. Aga kayong umuwi ha, para naman makapagpahinga kayong dalawa, ano? Yan.
Dito po tayo sa mas ni Ate Ara. Ate Ara, magkano na yung puti natin? Good morning. O, forty-two per kilo, four hundred twenty per bundle. Sa ano, sa dilaw. Pero magkano yung dilaw ngayon? Ah, o, thirty yung per kilo, three hundred per bundle. Kumakain yung Ate Ini ko. Sarap ng pagkain ni Ate Ini. Ay, madam, magkano na po yung ano natin, domino?
six hundred po.
Magkano?
six hundred.
six hundred. Ay, ang ganda na ampalaya mo. Magkano ampalaya?
six hundred din.
six hundred din yan. Ano, ganda ng ano, ano talaga, quality quality talaga yung ano, yung domino nila. Pang-mall kasi. Tanong natin. Magkano na po, madam, yung magandang, magandang, magandang luya? Yan ang gaganda. Oh. one one. Yung di kagandahan. Oh, may seven fifty, hindi kaganda. Yung magandang maganda, one one. Ano? Yan po, di po sagabal yung pag-ulan sa pagdating ng maraming gulay dito sa ating baksakan. Dito kay Parin John John ko. Parin John, magkano yung okra natin ngayon per kilo?
Ayan, thirty, ano, tureng, tureng.
thirty per kilo, turing three hundred per bundle. Turing lang yun, asking price lang yun. Ha. Eh, yung papaya mo,
Baya, eighty.
eighty. Yung ating sitaw,
Dito para yan, eighty ka. Kuya.
ano yan, ang Bulacan White?
Ayan, yan.
Ha?
Pakisig.
Makisig. Ay, oh, pare, shoutout mo yung kaibigan mo.
Yung mahal ko, siya shout out.
Oh, sige, sige, yan ang maganda.
Break na kami ng kaibigan ko.
Oh, sige.
Break na kami.
Oh, sige, yung kay mahal mo, shoutout mo.
Ay, yung mahal ko, mag-iingat ka palagi dyan, ha.
Yeah.
Baka umulan ng malakas, eh, sipunin ka.
Mukhang naging matino yung pare ko ngayon.
Ha?
Dito kay Malo, may nakita butuan na Malo, magkano yung butuan natin?
Tutuan po, twenty-five.
twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle.
Ineka!
Eh, yung stick.
Puso, gabi luya. Puso, gabi luya.
O, three hundred yung stick. Sa puso natin mapagmahal, sa ba?
twenty-five po, twenty-five rin.
twenty-five. Sa luya, eighty-five sa luya, eighty-five per kilo, eight hundred fifty per bundle. Sa gabing galyang, thirty-five. Wala tayong kala, ano, sampalok? Wala, okay, salamat. Ang saluyot, tanong natin. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin? dose sa kamote. eight, dose, eight. Dito kay Ate Baby, meron siyang labanos, may mustasa siya. Tanong natin. Ate Baby, magkano yung labanos mo?
Eh, forty asking. Ala pang buong dumadam.
O yan, forty ang asking, forty per kilo, four hundred per bundle, wala pang dumadampot. Ayun, may sampalok. Yung sampalok, Ate Baby.
Sampalok,
thirty.
thirty per kilo, three hundred per bundle. Ayun to, ta- talbos ng sili.
Talbos ng sili, may seventy, may sixty.
May seventy, may sixty. Ayan to, Suprema. Magkano yung Suprema?
Hindi Suprema, Bella ata.
Abela, magkano?
forty-five ako nag-
forty-five. forty, medyo uh, medium siya. Yung Sophia, thirty-eight daw nakuha. Yan. Eh, yung sitaw natin ngayon,
Pinakamataas ko, one ten.
one ten. Ano yun yung ano, um, Bulacan White?
Bulacan White, green. Nagkapareha.
Ayan, okay. Thank you. Dito kila Sheila, tanong natin yung uh, kamatis niyang uh, Vizcaya. Sheila, anong variety ng kamatis niyo?
Diamante po.
Magkano yung diamante natin ngayon?
seventy-five po ngayon ang medium.
Medium seventy-five, yung malaki ninety-five.
ninety-five.
Umangat, no? Angat ang ating. Yan, angat na angat po ang ating kamatis ngayon. Puro Vizcaya, ayan. Eh, yung small, magkano yung small?
sixty-five po small.
sixty-five, small. Ayan, sipag po niya, no? Napakaswerte ni Madam Sheila kay Boss Alvin, no? Napakasipag.
Napaswerte ho ako.
Eh, ganun na rin, medyo swerte, ka, may swerte na rin siya dahil maganda ka. Eh, yun eh. Eh, ka naman swerte ka, pogi siya, masipag pa.
Kaya lang apat na patong pa.
Ito, tanong natin kay Madam Julie yung kamoteng puti, pati Taiwan Sea na kamote. Yan, o. Yan po natin yung may bumibili. Ito, dito muna tayo sa kalabasa. Madam, magkano yung Sophia na natin? Asking lang. O, thirty-eight. Magaganda po yung Sophia na thirty-eight, forty per kilo. Sa ating Suprema. O, medyo bumaba yata, no? Ayun, kala ko fifty, malalaki. Boss, yung katawan ba? Laki ng katawan po. Nag-gym ka ba, boss? Ayan, puro abs, yan, no? Ayan, no? Laki ng katawan. Dito tayo sa kamote, balikan natin. Julie, magkano itong sampalok mo? forty-five per kilo, four hundred fifty per band. Ayun, may kamoteng puti siya sa puti. Oh, yun dito, dito. Dito tayo magtanong. Madam, magkano yung puti natin ngayon? Maganda.
Dalawa. Dalawa yun.
forty pa rin daw, walang pagbabago. Yung mga tindera lang ang nagbabago. Yan. Salamat. Pansit. Julie, yung, Julie, yung Taiwan Sea, magkano? Not kamote. Taiwan Sea. Ay, ito ba? Ay, mag-boss, magkano yung Taiwan Sea natin?
sixty, boss.
Oh, sixty. Yan, ang kaganda ng kamote ng Taiwan Sea. Oh. Ayan po mga kapalengke ang ating latest asking price update ng mga gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.